Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sarisari store business at trabahong tindahan na naman tayo guys. At eto na naman, mag uh, di-display naman naman po tayo ng ating mga chichirya dahil uh, wala pa si mga customers, mga bata, ay talagang uh, magdi-display muna tayo guys. So ganito yung ating daily routine. Kapag uh, may tindahan ka ay kailangan huwag kang maging pabaya sa iyong uh, tindahan dahil uh, dyan nakasalalay ang iyong kasipagan. Kung gaano ka kasipag ay mas malaki din yung iyong kikitain. So ito guys, uh, ano nga ba yung ating pag-uusapan ngayong uh, hapon dahil uh, alam ko related na related kayo dun sa mga vlog ko nung uh, nakaraan, yung ating uh, huling uh, upload na uh, tungkol sa utang ay sobra talaga naman yung mga ibang uh, customers natin ay talagang makakapal ang mga mukha guys. So eto, ang panibago na naman natin pag-uusapan guys ay ang ating uh, konting uh, pagpapabarya. So alam nyo ba guys, napansin ko ang hirap ngayon ng ano, ang hirap ngayon ng mag-sukli uh, sa mga customers kasi puro malalaki na yung mga dala-dala nilang pera. Kung sino yung nakakapansin at kung sino yung na-related dito guys, ang hirap maghanap ngayon ng twenty pesos. twenty pesos ang hirap ng uh, hanapin siguro dahil ang daming uh, nagtatago uh, ng twenty pesos na coin, kaya ang hirap na ng uh, hanapin yung twenty pesos. Ang tagal na ng, ang tagal na natin magbilang-bilang ng five pesos o kaya coins na piso-piso ay ang sakit sa ulo guys. So eto, sino ba yung nakakaranas ng ganito guys na ang dami ng customers pero wala silang twenty pesos <laughs> na dala-dala, puro malalaki. At saka ito, minsan nakakaasar yung uh, katabi mong uh, store, pupunta pa sa'yo magpapabarya, eh wala ka na nga ang barya. <laughs> Tapos uh, minsan pinagbibigyan mo pero wala na talaga eh, wala na tayong maibigay na barya. Tapos uh, <laughs> ayun, Uh, pagdating ng customers ay talagang uh, one hundred, five hundred, tapos one thousand. So ganun. Mayroon ko akong ikukwento sa inyo guys kung paano tayo minsan napupuno din tayo, minsan naasar din tayo kahit araw-araw tayong uh, nakakala na araw-araw tayong uh, nandito sa tindahan ay meron din yung time na medyo mabibisit tayo guys. So ito, pag-usapan natin ngayon to kung sino yung related dito guys. So uh, i-display muna natin to bago natin to i- i- uh, banggitin guys. Huwag kayo munang aalis. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel guys, paki-subscribe naman at paki-like na rin yung ating YouTube channel para mas marekomenda ni YouTube yung ating video at mas marami tayong matulungan na gustong magnegosyo. So napakasarap naman itong uh, chichirya na to. So guys, uh, pag-uusapan natin yung ating barya at oh, wala po tayong ah, halos uh, konti pa yung ating, hindi pa tayo nangangalahati sa ating quota guys dahil uh, tumal, tumal, tumal nga ngayon, kaya tis-tis lang muna tayo. Tapos pati barya ay matumal din guys. Talagang ang uh, kung saan saan natin hagilapin yung ating twenty pesos ay napakahirap na siyang hagilapin ngayon. So eto guys, uh, proceed na po tayo doon sa ating topic, yung uh, gusto kong i-share sa inyo ngayon at uh, alam ko ay uh, Related na related kayo dito. Alam mo ba si customer pumunta dito kanina umaga, bibili isang stick lang na sigarilyo, isang stick lang na isang uh, stick lang na sigarilyo guys, isang stick lang, one thousand yung kanyang pera. Ano ba naman, nasan ng hustisya? one thousand yung kanyang pera. Napansin ko ay um, alam ko naman yung taong yun ay galing pa dun sa malayong lugar. So parang apat na yata na apat na yata na store yung nadaanan niya. So alam ko naman na ganun din ang ginawa niya dun sa ibang store at bihira lang siya pumunta dito. Tapos yun lang, magpababarya lang, kukuha lang ng uh, isang stick na sigarilyo. So ayun ang style na. So <laughs> so ano, paano nga ba tayo makakaano doon? Pag ibinigay ko na yung aking benta, yung aking one thousand ba naman, uh, so wala na tayong panukli sa susunod na customers natin na karapat dapat natin suklihan. Sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, wala tayong panukli kasi matumal. Ang sabi ba naman niya ay parang tumingin, masama pa rin ang tingin sa atin. Tapos sabi niya, oh, ano ba naman mga tindahan, hindi kaya magsukli. Sabi ko, uh, doon na lang po kayo sa kabilang store. Apat na store na daw yung kanyang nadaanan guys, ay hindi daw kayang uh, baryaan yung kanyang one thousand pesos. Ikaw ba naman, parang nakaka-insulto yung bibili ka ng isang stick na sigarilyo tapos one thousand, tapos mamaya na biktima ka pa ng peking money, pe peking pera. So nakakainis guys na <laughs> nakakarindi din yung mga ganun customers natin minsan na talagang hindi, ayaw ilagay yung uh, sarili sa ayos para lang naman pang gusto lang nila sila lang yung uh, nakakalamang. So yun ang mga diskarte nila na kunwari magpapabarya lang, bibili lang ng isang stick na sigarilyo. Tapos minsan pa, mayroon kang ginagawang yung talagang uh, malapit mo nang matapos, bigla kang biglang magtao po, tapos nagmamadali ka ngayon, o kaya nasa C R ka, napapa-C R ka ng, <laughs> napapa-C R ka na guys, yung sakit ng tiyan mo, napapa-C R ka na, akala mo walang customers, tapos biglang mag, nag, may nagtawag, tapos uh, inano mo ngayon, nandoon ka na sa C R, tapos gusto mo, uh, tapusin mo muna yun, tapos babalik ka, ay ang hirap na yung ganun, tapos yun lang pala, isang candy lang bibilihin. <laughs> So napakahirap guys yung ganun uh, sistema. Alam kong maraming uh, nakakaranas sa inyo ng ganung uh, customers guys na magpapabarya. Alam naman nila na ang hirap na nga ng ngayon ay matumal na matumal na, tapos eh, gusto pa pupunta dito sa tindahan na magpapabarya. Alam nyo kasi dito sa pwesto ko, uh, school kasi to, napakadaming uh, parents dyan na ba nagbabantay. Uh, Tuwing umaga guys, nag ano na ako dito, nag-iwan na ako talaga ng uh, pang Kasi alam ko mga buo-buo mga yan. Minsan kasi isang biskwit lang, one hundred pesos yung dala. Minsan kasi five hundred, ten pesos lang yung bibilhin. Ay talagang alam ko na. So, siyempre umabot na ako ng ten o'clock, konti pa yung benta ko <laughs> at talagang naman uh, naubusan na tayo ng perang pang uh, barya kasi yun nga sa mga parents na nandito kasi kailangan mabaryaan yung mga pera ng mga bata para makapabi, makabili sila dun sa loob ng school ay uh, binabaryan naman natin sila guys at naintindihan na naman natin kasi araw-araw silang customers. Pero pagdating naman dun sa hindi mo na talaga customers guys at pumunta, pumunta pa sa tindahan mo, ah, naka-apat na store na siya, ay talaga naman panggugulang na talaga yung ginagawa niya sa'yo at nararamdaman naman natin talaga yon at ah, nakaka, ah, nakakababa ng pagkatao yung guys. Pero sa kung talaga naman meron na tayo talagang panukli ay kayang-kaya naman talaga natin suklian yon, ay responsibilidad naman natin talagang uh, suklihan kapag bumili. Pero kung pag wala na talaga guys ay sabihin na lang natin ng maayos dun sa customers para hindi siya uh, magalit. So ayun guys, maraming uh, maraming marami tayong uh, uh, nararanasan minsan kapag ikaw ay sarisari store, parang lumalabas na ikaw ay kontrabida. So ano tong masasabi kung bakit ikaw ay kontrabida? Ang tingin nila sa inyo ay kontrabida kasi uh, minsan uutang, ayaw mong pautangin, tapos pag bibili, magpapadeposit ka ng uh, magpapadeposit ka ng ng tawag nito, ng bote, minsan bibili, uh, masyado daw mahal yung ating benta. So lumalabas tayo na tayo ay uh, kontrabida sa kanilang buhay, para bang nandiyan pa lang sa harap eh hindi na siya nakangiti kasi hirap na siyang tanggapin yung presyo ngayon. Naintindihan naman natin yun guys kasi minsan uh, kapag hindi natin sila napagbibigyan ay pag-uusapan tayo dyan sa labas. Tayo ay lumalabas na kontrabida talaga at hindi nila uh, iniisip yung uh, katayuan ng isang tindahan. So minsan uh, kapag ikaw ay uh, uh, nagpapadala sa mga ganon, nagpapaapekto, ay maapektuhan talaga yung uh, buong isang araw mo kapag may uh, sinabi sa iyo ng isang customer mo na, uy, ganito, ganito, ganito yung sabi ni, ganito yung daw tindahan mo, uh, medyo daw mahal, at uh, saka uh, ano daw, laging walang tao. So mga ganun case to case basis, uh, makakarating sa'yo, siyempre medyo masakit din sa loob mo kasi yung tao na yon natulungan mo na, napautangan mo na, tapos nabigyan mo pa ng mga pre-pre, yung mga pre, tapos uh, pag mapabarya, mapabarya mo pa ng uh, husto-husto. So tapos mababalitaan mo, ganun, uh, hindi uh, negative pa rin yung uh, impact mo sa kanya, yung hindi mo pa rin siya uh, makuha yung loob niya, tapos kukwento ka pa kung saan saan, ay medyo nakakasama ng loob yun guys. So eto, maglabas muna tayo ng konting uh, sama-sama ng loob dahil eto nga uh, medyo matumal nga. As saka babawi muna tayo dito sa mga uh, ganitong uh, experience. So alam ko maraming gusto magtayo ng sarisari store at uh, sinasabi ko ito dahil uh, Darating din ng panahon ay madadaanan nyo to kasi nung time na ako nagsisimula ay talagang halos puro kaibigan ko lahat yan. Talagang ang gaganda ng mga pakikitungo nila sa akin. Tapos yung uh, medyo nagtaasan ng mga presyo at talagang ramdam mo naman talaga yung mataas na ng presyo ay mai-stretch ang buong community. Siyempre, pa, pag punta sa tindahan mo ay mararamdaman mo rin yung kanilang stretch at saka yung hininaing. Kumbaga tapos uh, uutang tapos hindi mo pa siya napagbigyan. So doble-doble na yung kanyang stretch guys. Kaya kunting ingat-ingat lang po tayo sa pagsusukli natin ng uh, uh, one thousand kasi minsan ay nabubudol pa ang uh, tindahan at natatalo pa. Parang uh, tuwan-tuwa pa sila kapag tayo ay uh, nabudol nila. Kaya minsan tayo pa ay nagkamali. Halimbawa nagkamali tayo ng sukli, kulang yung sasabi na kulang yung sukli natin, pero tama naman, ay minsan tayo talaga yun natatalo sa bagay na yan sa ating pagsusukli sa kanila na malaking bill. Kung lagi ka naman nagbabarya, uh, binabarya mo na naman lagi, pabalik-balik yan guys, pabalik-balik yan na pabarya ng pabarya sa'yo, pero hindi naman siya bumibili ng items. So sino yung nakarelated ng ganon? So ayun lang muna guys, relax relax lang tayo. At huwag natin i-stretchin yung ating sarili kahit tayo ay matumal. Tuloy-tuloy lang yung ating pagbabantay dito sa ating tindahan. Hanggang sa next vlog natin ulit guys. See you on sa next vlog natin. Salamat sa iyong mga panunood, mga suporta sa ating mga katim kasari dyan. Hanggang sa sunod na vlog natin ulit.